Alam mo ba na sa gitna ng Maynila, may isang lugar na hanggang ngayon ay pinag-uusapan dahil sa mga misteryosong kwento? Ang Old Bilibid Prison, isang dating kulungan na itinayo noong 1800s ng mga Kastila. Dito, libo-libong preso ang nakulong at marami sa kanila ang may malulungkot na kapalaran. Kahit matagal nang sarado ang kulungan, hindi pa rin tumitigil ang mga kwento. May mga bantay na nagsasabing tuwing hating gabi, may naririnig silang mga kakaibang tunog, mga yapak sa pasilyo, kalabog ng rehas, at mahihinang iyak. May mga nakakakita rin ng mga itim na anino at mga malamlam na ilaw na bigla na lang sumusulpot at nawawala. Parang may mga presensyang patuloy na naglalakad-lakad sa loob, kahit wala ng tao roon. Ano nga ba ang tunay na kwento sa likod ng Old Bilibid? Mga alaala lang ba ng nakaraan? O may mga kaluluwang hindi pa rin makalaya hanggang ngayon? Para malaman ang mga sagot at marami pang misteryosong kwento, i-follow ang Sa Dulo ng Kwento. I-click ang subscribe button at mag-notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod na episode.